Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo nuwebe, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong Mayo nuwebe, iniimbitahan ka ng enerhiya ng kalawakan na silipin at namnamin ang lalim ng iyong mga damdamin, mga damdaming matagal nang nasa puso mo, ngunit maaaring hindi mo paganap na naunawaan o nabigyang halaga. Ang likas mong pagkamaalam at intuisyon ay palaging umaakay sa iyo patungo sa mga pag-uusap at pagninilay na hindi lamang nakatuon sa mababaw na aspeto ng buhay, kundi tumatagos hanggang sa pinakapuso ng mga bagay. Ngayong araw ay hindi naiiba, ito ay isang mahalagang pagkakataon upang tahakin ang daan patungo sa sarili mong katotohanan, sa mga sulok ng damdamin mong matagal nang nais mapakinggan. Habang lumalakad ka sa landas ng iyong mga kaisipan, hayaang ang pagkilala sa damdaming tila nawalan ka ng kapangyarihan o kontrol ay magsilbing gabay patungo sa mas malalim pang kaalaman tungkol sa iyong sarili. Ang pag-amin sa mga pagkakataong hindi mo hawak ang takbo ng mga pangyayari ay hindi nangangahulugang kahinaan, ito ay tanda ng karunungan, ng bukas na pag-isip, at ng pagpapakumbaba. Sa pagtanggap ng ganitong mga emosyon, napapalaya mo ang sarili mo mula sa inaakalang limitasyon, at mas nagkakaroon ka ng kakayahang yakapin ang katotohanan mo ng buo. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang kagandahan ng buhay ay naririto lamang sa ating paligid. Ang kalikasan ay buhay na buhay, puno ng kulay at sigla, at ang simpleng paghinto upang pagmasdan ito ay may hatid na kapayapaan. Ang mga punong kumakaway sa hangin, ang mga ulap na dahan-dahang lumulutang sa bughaw na langit, at ang mga munting bulaklak na tumutubo sa gilid ng daan, lahat ng ito ay paanyaya upang muling kumonekta sa mundong minsan nating hindi pinapansin. Ang ganitong koneksyon sa kalikasan ay nagsisilbing tulay pabalik sa ating mga sarili. Sa pagyakap sa kasimplihan ng pag-iral, mas nadarama natin ang mahika ng mga mumunting bagay, mga bagay na nagdadala ng tuwa sa ating puso nang hindi natin namamalayan. May pagbabagong nagaganap sa iyong damdamin na humihimok sa iyo na muling balansihin ang iyong panloob na mundo. Napakahalaga ngayon na pakawalan ang anumang bakas ng galit, tampo, o paninikip ng damdamin na matagal mo nang kinikimkim. Hindi mo kailangang buhatin mag-isa ang bigat ng nakaraan. Sa oras na hayaan mong maghilom ang mga sugat sa puso, unti-unti ring magbubukas ang pinto patungo sa mas malalim na koneksyon, hindi lang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Ang pagkakasundo ay hindi laging nangangahulugang paglimot sa sakit, kundi paglalagay ng hangganan sa pagitan ng lumipas at ng kasalukuyan. Habang lumilipas ang mga sandali ng araw, maaaring mapansin mong may bigat sa iyong dibdib na unti-unting gumagaan.
Ang pagpapatawad sa sarili ay isa sa mga pinakamasidhing paraan ng pagpapalaya. Sa pagtanggap ng iyong mga pagkukulang, pagkakamali, o mga desisyong hindi naging maganda sa nakaraan, binibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na magsimulang muli. Hindi mo kailangang manatiling nakakulong sa anino ng dati mong pagkatao. Ang pagmamahal sa sarili, na may kasamang habag at pag-unawa, ay nagsisilbing tulay patungo sa malinaw na hinaharap. Maging banayad sa iyong sarili, sapagkat ang pag-unlad ay hindi palaging mabilis, ito ay marahang paglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong mga hangarin at pangarap. Sa aspeto ng emosyon, ito ay panahong dapat mong pakinggan ang iyong puso. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat ng iyong nararamdaman sa iba, sapat na ang tanggapin at unawain mo ito. Sa relasyong personal, ngayong araw ay magandang pagkakataon upang patawarin hindi lamang ang sarili kundi pati na rin ang mga taong naging bahagi ng iyong sugat. Sa pagbitaw, nakakamtan mo ang tunay na kapayapaan. Maswerteng kulay para sa araw na ito ay pilak, kulay ng katahimikan, ng pagninilay, at ng kakayahang tumanggap ng liwanag kahit sa gitna ng dilim. Ang pilak ay sumisimbolo rin ng kalinawan at pagkamaselan sa damdamin, bagay na tumutugma sa maselan mong kalikasan. Ang mga maswerteng numero ay dalawampu't dalawa, siyam, at labing-isa, mga bilang na may dalang balanse, espiritual na koneksyon, at matibay na paninindigan. Maswerteng gawain ngayon ay ang pagsulat sa iyong journal o liham para sa iyong nakaraang sarili, isang tahimik na paraan ng paglilinis ng damdamin at pagtanggap sa kabuuan ng iyong pagkatao. Bilang panghuling gabay, tandaan na ikaw ay isang nilalang na may matinding kapasidad para sa pagmamahal at pag-unawa. Gamitin mo ang lakas na ito hindi lamang sa pagbibigay ng kabutihan sa iba, kundi lalo na sa pagyakap sa iyong sarili. Huwag mong maliitin ang kapangyarihang taglay ng katahimikan at pagninilay, diyan mo masusumpungan ang mga sagot na matagal mong hinahanap. Sa pagwawakas ng araw na ito, magsindi ng kandila o maglaan ng oras upang tahimik na magnilay at magpasalamat. Sa simpleng ritual na ito, pinatitibay mo ang iyong koneksyon sa sarili at sa mas mataas na layunin ng iyong paglalakbay sa mundong ito. Tandaan, Cancer, ang puso mong marunong makinig sa katahimikan ang siyang nagbibigay liwanag sa madilim na bahagi ng buhay. Hayaan mong dalhin ka ng araw na ito sa mas malalim pang pag-unawa at pagtanggap. Sa bawat hakbang na may malasakit at pagmamahal, ikaw ay mas lalapit sa katotohanang matagal mo nang hinahanap, ang kapayapaan na hindi galing sa labas, kundi sa loob mismo ng iyong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.